Isang hadlang sa pagkakaroon pa ng panahon at lakas para isulong ang pangarap at patuloy pang lumago sa buhay ay ang mga komplikasyon. Marami ang hindi na ma-handle ang kasalukuyan nilang kalagayan kaya wala na ding panahon para mangarap pa at lumago. Marami ang sanhi ng isang komplikadong buhay. Nariyan ang mga problemang namana mo pa sa iyong magulang, ang mga komplikasyong bunga ng mga nagbabanggaang opinyon at payo ng mga taong may impluwensya sa iyong buhay at siyempre, ang sarili mo ring mga kapasyahan na kapag walang kaayusan ay lalo pang magkukomplika ng iyong sitwasyon. Siguro naman walang nagnanais na maging komplikado ang buhay niya. Napakahirap kaya yung alam mong yung tama pero hindi mo magawa. Yung lagi kang bumabalanse sa sitwasyon dahil sa dami ng tao na iyong pinakikibagayan. Ang masaklap pa, habang patuloy kang nakikibaka sa komplikasyon ng buhay, e tila palayo ng palayo ang katuparan ng iyong mga pangarap. Para kang maletang pinuno ng punong-puno ng laman at pilit pang sinisiksikan ng kung ano-anong gamit. Bandang huli, hirap ka na sa mga pilit pinagkasya sa buhay mo at wala ding may gustong bumuhat sa iyo. Saan nga ba nanggagaling ang komplikasyon? Isa sa mga dahilan ng komplikasyon sa buhay ng isang tao ay ang kapabayaan. Minsan ang problemang pinansyal ay nadadagdagan pa ng problema sa kalusugan dahil sa kakulangan ng pagtutuon sa aspetong ito ng buhay. At kung hindi mo rin babantayan, minsan nadadagdagan pa ng problema sa relasyon, sa trabaho, at sa kung ano-ano pang aspeto ng iyong buhay. Ang masaklap, minsan habang sinusolusyonan mo ang isang problema, meron na namang susulpot sa ibang aspeto ng iyong buhay. Isang tiyak na paraan upang mahinto ang komplikasyon at unti-unting mabawasan ay ang pagtiyak na ang bawat aksyon, reaksyon at desisyon ay patungo sa solusyon at hindi sa mas marami pang komplikasyon sa buhay. Magagawa ito kung titiyakin mo na ang mga ginagawa mo ay ayon sa nais ng Diyos. Ang sabi ng Bible, alalahanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong ginagawa at ituturo niya sa iyo ang tamang landas. Ang iyong paggamit at pag-handle ba ng pananalapi ay ayon sa nais ng Diyos? Ang pangangalaga ba ng iyong katawan ay iyong nagagawa ayon sa nais ng Diyos? Ang iyong relasyong kinabibilangan ba ay kalugod-lugod sa Diyos? Iilan lamang ito sa mga tanong na dapat ikonsidera. Ang kalooban ng Diyos ay nagdadala sa atin sa landas na tiyak na magdudulot ng kaayusan. Kahit marami ka pang pagpipilian, kung ang nais ng Diyos ang iyong pinangangatawanan, makikita mo na hanggang sa huli ay hindi mo ito pagsisisihan. Asa ka pa?